Pinagsanib na daan at mas malakas na mga kalaban!
Z! Z! Sumagot ka!
Hindi pa rin ba siya sumasagot?
May signal na siya pero di pa rin siya sumasagot! Tara na! Masama ang kutob ko!
<laughs> At ngayon, hindi ka na makakaalis pa rito.
Oh, oh, sigurado ka?
Talaga! Bilisan mo na at tapusin mo na siya!
Hmm.
Pakawalan niya siya!
Uh, uh.
Uh, Han!
Ah, hindi ako makapaniwala sa bagay na to. Kung sino man ang gumawa nito, siguradong taga-ibang planeta. Hindi basta-basta ang pagkakagawa sa'yo. Nakakaramdam ka rin ng totoong emosyon, tulad ng ibang may buhay. Kahanga-hanga! Sa sobrang advance ng tech na to, parang magic.
Gusto mo pala ng magic, ha? Bakit hindi ka lumapit para makita mo ng mas mabuti?
Talaga? Ah, oh.
Spider Headbutt!
Ah! Ah!
Pag-aralan mo yan, genius!
Ang ulo ko! Ah! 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 Ah!
Bumalik kayo rito! Oh, ang galing mo talaga! Sundan sila!
Huh? Ah!
Bilisan niyo, mga bolthead!
Oh.
Huh? Bilisan niyo!
Ah, tara na, bilisan mo!
Habulin niyo!
Malapit na magsarahan! Halika na!
Oh. Ah. Ah.
Ah! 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 Oras na para sa test drive, Eugene!
Pero hindi pa yun.
Ah, ngayon na!
Alis dyan! Huh? Huh? Paano nila tayo nahanap? Huh? Tobot X! Y! Transformation!
Saan kayo pupunta? Akala niyo makakatakas pa kayo?
Ayos lang ba kayo dalawa?
Ayos na kami.
Sigurado ka ba? Muntik na kayo. Ayos ka lang ba, Z?
Oo, makinig ka. Patawarin mo sana ako.
Kalimutan mo na yon. Ako ang dapat mag-sorry.
Unang laban mo, ano pakiramdam mo? Hindi makapagdesisyon si
Alam ko na masama ang loob mo. Hindi kita dapat pinabayaan.
Tama yun.
Pero mas lalo ko pang pinalala ang lahat. Siguro, takot lang kasi ako mawala ka sa akin. Pag best friend mo na ang pinag-uusapan, masyadong delikado ang five percent. Pero ganun pa man, ikaw pa rin ang masusunod, Z. Patawarin mo ko. Kung gusto mong ituloy ang transfer, nandito lang ako para sa'yo.
Yo.
Gagawin natin ang lahat ng magkasama. Sa hirap at ginhawa.
Alam na alam mo yan.
Nako, grabe. Cringe alert.
O sige, bumalik na tayo sa garage ngayon. Matagal na dapat natin ginawa to. Isa pa, dapat hindi lang silang nagsasaya. Kailangan ko ang tulong mo, Z.
Oh, konti na lang iiyak na si Dylan.
Uy, huwag ka nga ganyan. Huh? Huh? Anong problema, Z? Nanginginig ka.
Uh, hindi. Ang lupa yun. May paparating. Yan ang iniisip ko.
Ano?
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 Huh?
Teka, sino siya?
Hindi ko alam. Pero umiilaw ang threat sensors ko na parang Tesla coil.
Lahat kayo, dito na sa likod ko!
Ah, hindi na masama, Eugene. Maganda ang ginawa mo. <laughs> Mukhang ito na ang magiging katapusan niyo! Gusto niyo pa?
Kami na ang bahala. Mabuti pang umalis na kayo sa lugar na to.
Sumakay na kayo!
Umalis na tayo rito. Yun ang narinig ko.
Hindi pa ako tapos sa kanya!
Go X! Power Smash!
Power Smash!
Y! Sonic Spin!
Sonic Spin!
Ah! Sige, mukhang dapat ko nang isagad to. Oh, Eugene! Ano ang pinakamatindi sa lahat ng ito?
Shovel shove?
Shovel shove?
Iisa yung pun.
Isang malaking kalokohan! Pero mukhang ayos din naman.
Hindi! X!
Y!
Ah! Tingnan niyo, malapit na siya!
Bilis! Umalis na tayo!
Kopya yan! Bibilisan ko na ngayon!
Dahan-dahan, baka lumuwag ang mind core mo!
Hindi ako ganun kahina! Basta payagan niyo lang ako lumaban!
Nagbibiro ka ba? Alam mo naman kung ano sinabi mo lang!
Dylan, sige na! Kailangan magtiwala ka sa akin!
Ah, may tiwala ako sa'yo! Lumabas na kayo! Tobot Z! Transformation!
Ayos!
Tanggapin mo to! At ito pa!
Anong problema? Bakit di ka nagtatransform?
Hindi ko alam! Sinusubukan ko!
Teka lang. Paano kung siya ang dahilan?
Ano?
Wala siyang kasalanan! Hindi ko maintindihan ang sinasabi niyo!
Ayaw niyo talagang sumuko, ha? Ah! Mm!
Ah, ah, kumusta? Nasaktan ka ba?
Akala ko ayos ng lahat pero mukhang hindi pa rin pala.
Ah, ah.
Katapusan mo na!
Han, eto! Subukan mo!
Huh?
Huh?
Huh? Ako?
Hindi ako magagalit, pangako. Hindi mo kasalanan na mas naging piloto ko pa kay Z kesa sa akin. Kaya subukan mo na. Sige na.
Ah. Ah? X!
Y!
Huh?
Halika na! Ano pang hinihintay mo?
Sige na, Han.
Huh? Huh? Ah. Tobot Z! Transformation!
Naku naman, hindi rin gumana.
Wala pa rin? Ano bang nangyayari?
Hindi ko alam. Naguguluhan na rin ako tulad ninyo.
X! Power Shield!
Power Shield!
Kita mo, parang nag-iiba-iba ang kulay ng core niya. Tama si Cory, may nagbabago sa kanya.
Hindi totoo! Mali ka! Wala pa rin nagbago! Ikaw ang piloto ko, Dylan!
Malapit na sila makapasok. Hindi, hindi ko na sila kayang pigilan na matagal.
Guys, kailangan yung magtulungan.
Sinusubukan naman nila. Hindi na yun ang problema.
Hindi yun ang ibig ko sabihin. Hindi makapagdesisyon si Z kung sino masusunod, di ba? Bakit di nila subukan pareho?
Handa ka ba?
Mm.
Handa ka na, Tobot Z? Transformation!
Eto na ako!